Hindi naman po yan sa pagkatapos ng isang linggo ay makikita mo na. Minsan, di ba, may mga puno na isang taon, dalawang taon, hindi mo makikita kagad. Pero pag nagbunga na, ayan na, makikita na natin. At uh, sa Pasig, nandyan na po tayo sa phase na yan, nandyan na tayo sa stage na yan na pinaghirapan natin. Opo, may mga nakita na tayong bunga nung nakaraan. Pero yung pinakamatatamis na bunga, parating pa lang po. At uh, makikita po natin yan sa susunod na mga panahon. At ito na nga po, araw-araw may inauguration. At susunod naman po dyan yung medyo mas malalaki naman. Isipin nyo kung nine years po ang maximum ng isang mayor at one billion per year yung naitipid natin. Ngayon, ang tanong, saan natin dadalhin yung mga natipid natin? Kung isipin po natin, meron tayong project ngayon, yung bagong City Hall. Nakita nyo na po ba yung mga initial na, magbabago pa po ng konti yung itsura niya, pero di ba may design po tayo sa bagong City Hall? Siguro nakita naman po ng, ng karamihan na yon. Medyo malaking project po yun. Mahal po ito kasi ang goal natin, makapagpatayo tayo na good for one hundred years. Hindi lang ito basta kung ano yung ganda niya. Hindi po. one hundred, ibig sabihin yung espasyo para sa mga opisina, yung, uh, yung capacity niya, yung kapasidad niya para sa mga bagong teknolohiya, yung uh, disaster resilience, yung open space para sa mga bata at para sa mga, uh, para sa mga senior. Medyo malaki po yung project. Umaabot po ng more than nine billion pesos po ito. Pero isipin po natin, kung natipid natin sa korupsyon na dating napupunta sa bulsa lang one billion pesos per year, kahit ang mahal ng City Hall natin na nine billion, ma- malaking project po siya na nine billion yung total project natin, kung nine years ang buong term ng mayor, aba, para tayong nakapagpatayo ng state-of-the-art new City Hall na libre para sa mamamayan. Kasi yan lang yung natipid natin na dating napupunta sa korupsyon, nine billion, nine billion. Inilaan lang natin, dati napupunta sa bulsa, ngayon gagawa tayo ng isang magandang project na alam ko excited po mga Pasigueño, pakikinabangan ng mga Pasigueño. Excited po ba tayo? Alam niyo, talagang exciting ngayon na maging isang Pasigueño. Ako talaga, uh, sa excitement ko, hindi na ako makatulog sa gabi. Talagang excited na excited na ako na makita ang mga project natin. Uh, kaya sana ay uh, patuloy po ninyong suportahan. Hindi po yung mga politiko, kundi yung ginagawa ng inyong lokal na pamahalaan. At asahan naman po ninyo na yung mga Pati yung mga maliliit po, hindi lang tayo sa malaki nakafocus. Sa totoo, secondary lang po yan para sa akin. Mas importante po yung maliliit na diretsyong pinapakinabangan po ng mamamayan. Yung mga request ng mga H O A natin, isa-isa po. At uh, last year, nag-usap kami ni na Engineer Arta ng engineering. Sabi, hanapin, sabi ko sa kanila, hanapin nyo lahat ng mga kalsada na uh, may lubak pa, hanapin nyo lahat ng drainage na hindi gumagana, basta na turn over na sa L G U yung titulo. At dapat within one and a half to two years, tapos po ninety-five, ninety-nine percent ng mga request po na yan. At ito na po, nakikita natin, on track po tayo, yung one and a half to two years po na yun, may papatupad po natin na talagang ninety-nine percent, kung hindi pa nga one hundred percent ng mga kailangan ipagawa na kalsada, na drainage sa lungsod ng Pasig, matatapos na rin po natin. Ano, muli po, yan po ay sa tulong at sa suporta ninyo. Isa na lang po uh, bilang panghuli, uh, muli po maraming salamat. Ano. Pero panghuli, habang nagsasalita po kasi ako dito, nagtataka po ako. Kasi sabi nila sa akin, nandito daw yung mga senior citizen. Nasaan po yung mga senior natin? Ang mga senior na po pala. Akala ko kasi mga kabataan yung kausap ko. Akala ko samahan ng S K yung kasama ko. Hindi, biro lang po. Maraming maraming salamat sa pakikinig, sa pagpunta sa inauguration natin. God bless Bagong Ilog. God bless Pasig City.
Thank you very much, Mayor Vico Sotto. Alright, ready na ba kayo, Barangay Bagong Ilog? At the count of three, one, two, three. Congratulations, Barangay Bagong Ilog!
The Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us.